Mga ka-farmers, magandang hapon mga ka-farmers. Sa ngayon ay puntahan natin ang ating mga prutas mga ka-farmers. Ayan, dito mga ka-farmers ay meron tayong langka mga ka-farmers. Ayan. Ito yung puno ng niyog. Ayan mga ka-farmers. At saka dito mga ka-farmers, ayan. Meron tayong guyabano at saka merong bunga mga ka-farmers. Oh. Ayan. Ayan. Ito ay sa ating paligid lamang sa ating bahay mga ka-farmers. At saka mula dito mga ka-farmers, mayroon ding mangga. Ayan, maraming mangga dito sa paligid natin mga ka-farmers. Saka dito ay mayroong kamyas. Ayan mga ka-farmers. At saka ito ay puno ng marang. Ayan mga ka-farmers. Saka mayroon tayong puno ng avocado andun. Yung avocado natin. Ayan. Ayan. At saka dito mga ka-farmers, ito ay puno ng lansones. Ayan. Ito mga ka-farmers. Saka sa itaas ay may maraming bunga. Ayan. Sobrang dami ng bunga sa ating lansones ngayon mga ka-farmers. Ito mga ka-farmers, oh. Ganito sila magbunga mga ka-farmers. Yan. Yan. Mahinog pa sa itaas mga ka-farmers. Ayan, yung naunang bunga. Sungkitin natin. Yan. Kumpul-kumpul sila mga ka-farmers. Ganyan magbunga ang ating mga lansones mga ka-farmers. Kasi nilagyan natin dito noon ng charcoal mga ka-farmers. Ayan, yung charcoal na kahoy. Yung ating inilagay na pataba. Kaya marami silang bunga. Kasi organic naman yung ating ginagamit. Ayan mga ka-farmers, oh. Yung bunga ng ating lansones, yung naunang bunga. At saka yung iba ay maliliit pa. Andun sa itaas. Hindi masyadong makita ngayon sa camera kasi andun sa taas mga ka-farmers. Ayan. Cellphone lang ang ginagamit natin. Wala tayong pambili ng drone. Kaya ayan oh. Sobrang tamis.
Matamis na sila mga ka-farmers. Pero pag hindi pa masyadong hinog mga ka-farmers, tulad niya, no. Yan. Ganito. Ayan mga ka-farmers. Dito ay hilaw. Yan. Mahilaw tapos hinog. Yan. Hindi lansones tawag dito sa amin mga ka-farmers. Ito ay limonsones mga ka-farmers. Kapag hinarvest mo ng may hilaw pa. Yan ang limonsones kasi sobrang asim, katulad ng limon or kalamansi. Kasi yung kalamansi ay limon dito sa amin, sa Bisaya. Ayan. Kumpul-kumpul ang kanilang mga bunga halos dito sa kanilang puno. Ayan mga ka-farmers, oh, sa puno siya nagbunga. Ayan. Ayan, may maraming puno mula dito sa baba hanggang papuntang itaas ay napakarami mga ka-farmers. Kaso lang, ngayon ay ang bintahan sa ating lansones sa merkado ay 13 ang mga ka-farmers, 35, pero ang kuha nila dito sa puno ay tag 15 or 10 pesos per kilo na lang mga ka-farmers. Sobrang baba. Kadalasan nito mga ka-farmers ay pakyawan na lang mga ka-farmers. Kaya pag dumami ang lansones dito sa ating lugar ay masyadong mura naman. Kapag maliit lang ay masyadong mahal mga ka-farmers. Ngayon eh 30 na lang, makakain ka na ng maraming lansones. At saka ang durian dito sa atin ay 90 pesos per kilo ang bintahan. Sobrang dami ng mga prutas kasi pag may lansones, mayroong durian. May kasama pang marang at may kasama pang mangga. Halos sunod-sunod sila kung magbunga. Pagkatapos naman ito mga ka-farmers ay wala nang bunga. Halos lahat ay ubos na. Kaya sa ngayon ay maraming prutas, may mangga, lansones at saka marang. Ang marang ay wala pang hinog, maliliit pa mga ka-farmers. Minsan may hinog pero pangingilan pa lang. Ayan o. Salamat sa inyong pagsuporta mga ka-farmers. Sana kung may tanim kayo mga ka-farmers at saka mayroon kayong charcoal dyan, ayan, ganito lang. Lagay ninyo dito sa puno kasi sobrang taba naman yan mga ka-farmers. Ayan o. Makapagpabunga yan ng ating mga tanim. Sa lahat ng mga nanonood dyan, maraming salamat. May God bless us all. Maraming salamat sa pagsubaybay niyo sa aking channel.
Please subscribe to our channel. Sa hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na kayo mga ka-farmers. At saka nais ko kayong pasalamatan sa patuloy ninyo. Kahit may marami tayong restriction ay tuloy pa rin. Gawan natin din ng paraan. Yung isang account ay nakapag-report na tayo ni YouTube dahil sa copyright strike. Nag-report tayo doon na meron tayong strike, naggawa tayo ng letter, ay natapos na. Hintayin lang natin na mag-reply, pero dito sa aking account ay hindi pa kasi pwede naman ako maka-upload, pero doon sa kabila ay hindi makapag-upload mga ka-farmers kasi second copyright strikes ang kanyang naabot. Pag ma-third na mga ka-farmers, nako, wala na tayong pag-asa kung hindi natin gagawan. Kaya gagawin natin ng paraan para makapag-upload tayong muli. Thank you for watching. God bless you and have a nice day.